Ilan po anak nyo?
Ay, marami. Kung buhay lahat, disisais.
Labing-anim yung anak nyo.
Oo.
Pero ang dami nyong anak, no?
Oo.
Labing-anim, paano nangyari yon?
Yung asawa ko, mahilig. O di, mahilig yung kasta, di, yung uni, ah, <laughs> hindi mo alam yung kasta.
Mahilig na? Anong kasta? Oo.
Uh, mahilig kuman.
Mahilig? Masawa ka na sa asawa?
Uh, ay, wag na, wag na.
Bakit? Eh, para may kasama ka, may katabi ka dyan. Ha?
Ayaw ko na. Ay, ano ka na, na naman ako.
Ah, patay.
Ayaw ko, ayaw ko na.
Patay tayo dyan.
<laughs>
Ano yun? Para naging libangan, Nay?
Oo, parang <laughs>
Paano nyo ginagawa yun? Ano madalas na posisyon, Nay?
ay, may bungit-ngit.
<laughs>
<laughs> Ganito, uh, hindi, bubungit-ngit akong ganyan, ay.
Ano yung bungit-ngit? Oh.
Mayroon sila kang ganyan, ay. May pariking nga ganyan, ay.
Oh. Oh. Ay, may pariking pa. Ano yung pariking, Nay?
Oo, may pariking. Dito, dito.
Hello po. Magandang tanghali po. Ba't pababa? Saan? Ay, ito. Tao po. Hello, Nay.
So, itong nanay ko po. Oh.
Oh, yung nanay nyo. Eh, ba't nandyan siya sa kulungan?
Hindi po, nandyan lang po siya <laughs> kasi tinanggal ko po sa kwan, wheelchair niya.
Ah, nagwi-wheelchair siya?
Opo. Pag panhinigaan ko po siya dyan.
Ilang taon na po si nanay?
Kwan, eighty plus.
eighty. Ilan po?
eighty-four.
eighty-four. Nay, kumusta po?
Mabuti, anak.
Pwede pumasok?
Pwede.
Ano pangalan ni nanay?
Juliana.
Oh?
Juliana.
Nanay Juliana, andito ako.
Ah.
Kumusta na po kayo?
Ang ganito, naghihirap.
Bakit mahirap?
Hindi ako makakakita eh.
Ah,
Bulag ako eh.
kailan pa po?
Matagal na ito. Magtatatlong taon na.
Ay, magti three years na. Bakit po?
Hmm.
Anong nangyari? Ba't nabulag si nanay?
Eh kasi, noon nag-aakyat ako sa buko, akyat-akyat ako, mag, ma, ano ako, na, na, ano, ano, ng mata ko ng mga, ano ba yun, mga madumi. Hmm, eto, hindi na ako makakakita.
Anong malakas ka pa? Umaakyat ka sa buko?
Umakyat ako sa buko para akong lalaki.
Oh?
Ha?
Paano nangyari yon? Eh, babae kayo, tapos akyat.
Oo nga. <laughs> At uh, ayan ang gustong-gusto ko eh. Ang aakyat sa buko.
Anong ginagawa nyo dun sa taas?
Ay, kukuha ng buko. Kunin ko yung buko, ay yung mga munil, alin ko na, papalutin ko na, oh, ay, mahulog na.
Mm-mm.
Uh, kukuha ng mga, kukuha, di, bibigyan ko sila.
So, ibig sabihin, Nay, tatlong taon na kayo hindi nakakita?
Oo.
Ilan po anak nyo?
Ay marami. Kung buhay lahat disisais.
Labing-anim yung anak nyo ko.
Oo. Labing-anim, namatay na yung iba.
Oo. Asawa nyo po, nasaan?
Ay patay na rin.
Sino kasama nyo po dito?
Eh, yung anak ko nandito kanina.
Ah, ilan po yung kasama nyo dito?
Ay silang kuwan mag-ina, silang kalima sila.
Mm.
Ako dito mag-isa ko lang.
Bakit nandito kayo?
Hmm, ito ito ang kuwan, eh, gustong-gusto kong paglalagyan sa akin, eh.
Oh?
Gustong-gusto ko dito higa.
Gusto
<chuckles>
Simento, tapos manipis lang yung higaan nyo.
Oo.
Di ba malamig dito, Nay?
Hindi naman. Gustong-gusto ko nga malamig, eh.
Mm. Ah. Hindi, pag tag-ulan, ganon.
Ay, gusto ko rin maski taga oo.
Gusto mo pa rin. Talagang wala ka nang maaninag, Nay?
Wala na.
Sino nagpapakain po sa inyo rito?
Ito, itong anak ko, nandito.
Mm-mm. Ano hanap buhay ng anak nyo po?
Ay ano, na kung mi- minsan yung asawa niya nagkakargador din.
Kargador.
Oo, at saka ayan ay nag-aano sa sa mga uma, nag-aano ng mga mais gano'n, kung ano-anong kuwan, ayan ang hanapbuhay niya.
Mm.
Siyang nag-aasikaso sa akin. Siyang nagpapa magbibigay ng pagkain ko.
Kumusta ang ano, Nay, uh, pakiramdam po ng uh, hindi po nakakakita?
Ay, mahina na ako, ma- mahirap. Mahirap pa hindi ka makakakita talaga.
Mm.
Buti pa nakakakita ka kay buti pa yung makakakita ka kaysa bingi ka, gustong-gusto ko pa yung bingi.
Ah, okay lang yung bingi, ano?
Oo, itong mata hindi na makakakita talaga. Maski patayin patayin ako dito, hindi ko na makita.
Oo, oo nga po. Paano pag naligo kayo, Nay?
Eh, pinapaliguan ako.
Pag mag-C R, pag magdudumi,
Ay may rinula.
may inirola naman.
Oo, tatapon ng anak ko.
Opo. Mabuti, Nay, may anak kang mabait.
Ay mabait. Mabait sila sa akin.
Mabait sila sa inyo.
Mm. Lahat sila mabait.
Oy, salamat sa Panginoon. No? Maswerte pa rin kayo kasi may anak, may mga anak po kayo.
Oo. Oo.
Ilan yung anak niyong buhay?
Kuwan, <clears throat> siyam yata.
Siyam.
Oo.
Pero anak niyo, labing-anim.
Oo. Labing-anim mga anak ko.
Bakit marami namatay, Nay?
Ay namatay sa sakit, gano'n.
Hmm.
Yung isa pinatay yung isa, gano'n.
Ilan lalaki, Nay, na anak niyo po?
Lalaki, lima yata yun, ah, lima.
Hindi pa naman ulyanin si nanay.
Eh, hindi pa.
Hindi pa naman. Alam mo pala at pangalan ng anak niyo po.
Oo. Kung naalala ko ang asawa ko, ma maiyak na ako at saka namatay na yung asawa ko, eh.
Bakit po?
Kaya ba naiiyak na ako 'pag maano ko, eh, pati tatay ko.
Hmm.
Si tatay ko mahal na mahal ako maski ganito ako malaki na. May asawa na ako, pinapakain pa ako, siya nagsusubo sa akin.
Ay, yung tatay niyo po, kahit malaki ka na.
Oo. Maski ganito ako, maski hindi ako bulag pa noon, nung buhay, sinusubuan ako, pinapakain. Ngayon wala na. Nanay ko lang ang kuwan, parang ano ba yun, parang alintawon.
Bakit?
Ay hindi ako inaasikaso, eh, tatay ko inaasikaso sa akin, eh. Ay nilalatigo niya ako, pinapalo ako ng latigo, nabwisit ako, yung latigo niya tinapon ko sa kuwan, kawayan.
Ay, ba't mo tinapon?
Ay tinapon ko para hindi niya ako paluin. Noon.
Matalino pala si nanay.
Na nabibwisit ako, eh, ako palo nang palo, masakit.
Ba't ka naman pinapalo?
Ay alata, masyado akong kuwan, yung parang matanda ako, eh, ano, laro ng laro ako kasi.
Ah, naglalaro ka pa.
Oo, noon naglalaro ako.
Hmm. Baka naman ayaw niya umakyat ka sa buko, kaya kanya pinapalo.
<laughs> Ayan nga isa, <laughs> isa yan, pinapalo ako.
Hmm. Bakit kasi sa, sa dami-dami pwedeng gawin ng babae, aakyat pa sa buko?
<laughs>
Paano mo natutunan yun, Nay?
Ah.
Paano mo natutunan yun, umakyat sa buko?
Ay sa sarili ko lang yun, eh.
Kahit mataas, inaakyat mo.
Oo, inaakyat ko yan.
Hindi ka natakot?
Maski yung kawayan, oo.
Hmm.
Hindi ako natatakot.
Pero ang dami niyong anak, no?
Oo.
Labing-anim, paano nangyari yon?
Ah, kasi yung lalaki, yung asawa ko mahilig, oh, 'di mahilig ng kasta 'di
Mahilig na? Anong kasta?
yung uni ah, <laughs> hindi mo alam yung kasta?
Oo.
Oh, mahilig kuman ah, 'di pagbigyan ko na.
Mahilig? Ah, pinagbigyan nyo rin.
Oo.
Ah, ganun pala yun.
Pero mahal mahal na mahal ako ng asawa ko.
Kaya naging, nakalabing-anim kayo.
Oo.
Taon-taon.
May tatlong kuwan pa, kambal.
Ah, may tatlong kambal.
Namatay.
Namatay.
Ang galing naman ni nanay, no?
<chuckles> Ang galing ko talaga.
Magaling. Masaya naman ang kabataan, Nay.
Oo, masaya.
Siguro, Nay, kung hindi ka pa <clears throat> nabulag, no? Baka maging twenty yung anak nyo po.
<laughs> Oo. <chuckles> Maski ganito akong kuwan, eh, may lumiligaw pa sa akin ayaw ko na kako.
Ay, may nanliligaw pa sa'yo, Nay.
Oo, may nanliligaw pa, ayaw ko na kako, sa sawa na ako kako.
Oh. Bakit ayaw mo na? Sawa ka na sa?
Sa ayan, ah, may asawa.
Sawa ka na sa asawa?
Mm.
Bakit? Eh, para may kasama ka, may katabi ka dyan.
Ay wag na wag na, ayaw ko na.
Ha? Bakit po?
Ayaw ko nga.
Bakit ayaw mo na?
Ay ano ka na naman ako, ayaw ko ayaw ko na.
Ah, patay. Patay tayo dyan.
<laughs>
<laughs>
Ayaw ko talaga na.
Ayaw mo na.
Ayaw ko na.
Nagsawa ka na. Sa bagay, labing-anim ba naman na yung anak mo eh.
Nagsawa na. <chuckles> Oo.
Tapos mag-aasawa ka pa ulit. Ay baka kung anong gagawin sa'yo ulit.
<laughs> Ayaw ko na.
Ayaw mo na. Okay. So, paano yun? Hindi ka naman nabuburing dyan na eh. Diyan ka lang.
Dito lang ako 'pag kuwan nakahiga gano'n.
No.
Pagbigyan ko ng pagkain ko o di kakainin ko.
Ano paboritong ulam ni nanay?
Ay lahat maski tuyo, maski ano, kung anong ibibigay ayan, kakainin ko.
Pero nay, nung nabulag ka, hindi nyo pina- pina-check up nyo naman yung mata nyo.
Pina-check-up ko na ako, wala, wala naman.
O, ano sabi ng doktor?
Talagang maano na. Wala naman akong kamag-anak na ano, may diperensya, bulag, wala naman, talaga ako lang.
Oo, kayo lang talaga. Hindi kaya nabinat, nay?
Ay siguro nabinat ako.
Sa panganganak, ganon?
Mm.
Mm. Sabay, dalawang nawala yung paningin ng mata nyo, nay?
Oo, dalawa.
Ano yun? Bigla or unti-unti lumalabo?
Bigla bigla-bigla.
Bigla na lang?
Mm, parang nag may nagkulam sa akin, eh.
Ay, kinulam.
<laughs>
Paano mo na nasabing kinulam ka, nay?
Atani diri-diri
Ah, dire-diretso ang pagkabulag.
Oo.
Hmm.
Buti kung inot-inot lang ang ano.
Kaya, ay, may, may panggamot sana ako dyan, Nay, sa mga ganyang sakit.
Oo.
Eh, kaya lang kung medyo matagal na talaga, ilang taon na,
Ilang taon na na akong
ilang taon na, sayang.
buti kung kuwan pa.
O, kung yung mga dalawang buwan pa lang, ganun, matat bagong sakit pa lang, kayang gamutin ni Daddy Frankie.
Oo. Ah.
Mm-mm, pero pag ganyan, wala na, Nay.
Wala na talaga, oo.
No? Tsaka may edad na kayo, eighty, eighty-four.
Oo.
Pero parang hindi eighty-four, no?
<laughs> Wala akong ginagawa kasi dito ngayon, eh.
Oo.
Tama yan, Nay. Mag-pray ka lang, no?
Oo.
Mm-mm. Tapos, wag ka nang mag-asawa ulit.
Eh, hindi na, ayaw ko.
Asan ba yung taga saan ba yung nanliligaw sa'yo?
Ay, wala na.
Pinauwi mo na.
Pinauwi ko na.
Mm. Bakit naman?
Bisaya naman.
Ha?
<laughs> Bisaya rin.
Ano po?
Bisaya. <chuckles> Ah, ayaw ko, ayaw ko.
Bisaya rin.
Hindi na.
Yung una niyong asawa, Bisaya din?
Hindi, Pangasinan.
Ah, Pangasinan. Taga Pangasinan po talaga kayo.
Oo.
Oh, sige na, salamat at uh, nakakwentuhan kita ngayong araw.
Oo.
Sana kahit papano, no?
Sige.
Naiba rin yung routine ng buhay mo, may nakakwentuhan ka. Ako po si Daddy Frankie.
Oo. Ah, salamat sa kan.
No po. Bigyan kita na ano, pambiling ulam.
Ay, salamat.
Opo. Nay, oh. Ito. Nakita mo magkano yan? Tignan mo po.
Ay, hindi ko na, hindi ko nakita nga eh. Hindi ko, <laughs> hindi ko, kunin mo na.
Ay, babawiin mo na, hindi mo nakita. <laughs> Nay, isang libo yan.
<laughs> Ah, salamat.
Oh, ito, dagdagan pa natin. Ito, Nay.
Ah, thank you.
Oh. Oh. Ito pa, Nay.
Ay, ang dami.
Oh. Ha?
Marami ang binigay mo eh.
Oh, ilan na yan?
Ay, hindi ko alam.
Bilangin mo.
Ah, tatlo.
Tatlong libo.
Ah, tatlong libo ba ito?
Opo. Anong gagawin mo na sa tatlong libo?
Ay, ibigay ko ng ko, pagkain ko dito ay.
Oo. Magtayo ka na lang kaya ng sari-sari store dito, Nay, para hindi nabuburing.
Ah, si, salamat. Oh, ganito yung sasabihin ko sa anak ko.
Ha? Sasabihin mo, o, dagdagan natin, Nay, gawin natin limang libo.
Ah, sige, sige. No, kaya ng kon.
Ha?
Kung <clears throat> maawa ka sa akin, di.
Pero wag ka na mag-aasawa, Nay, ha?
Oo, hindi na ako mag-asawa.
Baka aanakan ka pa ulit.
Ah, ay, ayaw ko na mag-asawa.
Bakit?
Ah, sawa na yung bao ko. <laughs>
Sawa na yung bao mo.
Oo.
<laughs> Bakit?
<laughs>
O, ito na, limang libo.
Ah, salamat.
Oo. Ayan. Salamat, Nay, ha?
Ah.
Oo, wag na natin pag-usapan yung bao. Baka ma-restrict ako.
<laughs>
Pero nung kabataan mo, Nay, ha?
Ay, masaya ako. Gustong-gusto ko yun.
Alin?
Yung iyot.
<laughs>
<laughs> Ngayon, wala na.
Ngayon, wala na.
Wala na.
Hindi mo na naramdaman, Nay?
Ay, hindi na. Ayaw ko na.
Oo, kahit may yayakap sa'yo?
Oo. Maski may mayayakap, buntalin ko pa.
Oo. Ha?
Buntalin ko pa pag mabuntal ko ang ganyan ay.
Ah, babuntalin mo pag may yayakap sa'yo.
Oo, oo.
Pero nung kabataan mo, pag may yumakap, alin?
Yung kabataan ko, gustong-gusto ko. Yung kuwan, yakap niya.
Oo, tapos?
Ako, ngayon, ah, ma, sa iiyot din ako.
Oh.
Ah, di gustong-gusto ko.
Ah, patay.
Ngayon, <laughs> hindi na. <laughs> <laughs>
Kaya ka naka sixteen na anak.
Oo.
Oo. Ano yun? Para naging libangan, Nay?
Oo, pare. <laughs> Ah, yung
Paano nyo ginagawa yun? Oh, paggabi.
'Pag gabi, ah, kakarapas ang kuwan asawa ko, di ah, eh, kakarapas niya di ako dito ko ay, ah, di bigay ko na rin kung gusto niya.
Oh. Anong kakarapas? Oh. Ale? Ha?
'Pag kakasta na siya, bigay ko na.
Oh. Ah, patay. <laughs>
<laughs>
Ano madalas na posisyon, Nay?
Ay, may bungitngit.
<laughs>
<laughs> Ganito, ah, di bubungitngit akong ganyan ay, mayroon sila siyang ganyan ay, may pariking na ganyan ay.
Ano yung bungitngit? Oh. Oh. Oh, ay may pariking pa. Ano yung pariking, Nay?
Oo, may pari dito, dito, ah, dito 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 siya, hindi magkakatot kaming dalawa, oh, di ano masaya kaming dalawa, ah, gano'n.
Oh. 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 Ah, masaya. Hmm. Kaya ka pala nagkaroon ng anak na labing-anim.
<laughs> Oo, ay ang dami.
Ang dami.
Pati pa oh, may triple pa namatay pa.
Oo. Anakin ka pala, Nay, no?
Oo.
Hmm. O, sige, Nay. Salamat, ha. Ingat ka po dito, Nay.
Ah, thank you rin, oo.
Salamat sa, ano, payo mo sa amin. Ganun pala gumawa ng labing-anim na anak.
<laughs> Oo.
Okay. Walang family planning noon, Nay.
Wala.
Wala. Basta tira ng tira.
Oo, tira ng tira.
Oo.
Wala na yung family planning dito noon.
Oo. Taon-taon ka na nanganganak.
Oo.
Di sunod-sunod yung anak niyo po.
Taon-taon na. Oo, maliliit pa.
Ang liliit.
Maliliit pa.
O, sige, Nay. Bye-bye po.
Ah, ba-bye, thank you.
O, sige, Nay. Ingat ka. Bili ka ulam, Nay.
Oo.
Tsaka vitamins mo po.
Oo.
Okay. Ay, nangawit ako. Ayan. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. Uh, huwag niyo po sanang uh, mamasamain yung biro ni nanay. Sadyang masayahin po si nanay, no? Sige, Nay. God, God bless po.
Oo, thank you.
Okay, thank you.